Bumoto na ang Kamara para patalsikin sa pwesto si Vice Presidente Sara Duterte. May live update si Daniza Fernandez mula sa Batasang Pambansa. Daniza.
Menchu, matapos mabinbin ng higit isang buwan sa opisina ng House Secretary General ang tatlong impeachment complaint laban kay Vice Presidente Sara Duterte, nagkasundo na ang mga mambabata sa House of Representatives na patalsikin na ang pangalawang pangulo sa ikaapat na reklamo. Sa makasaysayang pagkakataon, pinatatalsik ng Kamara sa pwesto si Vice Presidente Sara Duterte sa huling araw ng sesyon bago ito masuspende ng 4 na buwan para sa eleksyon. Ito ang unang beses na haharap ang Vice Presidente sa impeachment trial. 215 na mambabatas ang naghain ng ikaapat at pinakahuling reklamo na may pitong articles of impeachment. Sa plenaryo, inanunsyo ni House Secretary General Reginald Velasco na higit 102 o one-third ng bilang ng mga mambabatas ang naghain ng reklamo.
There is a motion to direct the Secretary General to immediately endorse to the Senate the impeachment complaint, having been filed by more than one-third of the membership of the House, or a total of 215 members. Is there any objection? The chair hears none. The motion is approved. The Secretary General is so directed.
Ang grounds ng reklamo, culpable violation of the Constitution, betrayal of public trust, graft and corruption at other high crimes. Umiikot ang reklamo sa banta ni Duterte sa buhay nina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Marcos at ni Romualdez. Maling paggamit ng 612.5 million peso confidential funds, panunuhol at korupsyon sa Education Department, di maipaliwanag na kayamanan, pagkakasangkot sa extrajudicial killings at destabilisasyon. Binoto naman ng Kamara sina Representatives Jinky Luistro, Romeo Acop, Rodge Gutierrez, Joel Chua, Jil Bongalon, Loreto Acharon, Marcelino Libanan, Arnan Panaligan, Isabel Maria Zamora, Lorenz Defensor at Keith Flores bilang prosecutors sa paglilitis. Noong Disyembre, tatlong reklamo laban kay Duterte ang hinain ng iba't ibang grupo na inendorso ng anim na kongresista. Nagkasundo ang Kamara na i-transmit ang mga ito sa archives. Menchu, wala pang pahayag sa ngayon ang Vice Presidente sa naging aksyon ng Kamara. Balik sa'yo.
Maraming salamat, Daniza Fernandez, nag-uulat ng live mula Batasang Pambansa.